Lalaban kami. Kala ninyo, huwag niyo kami takutin. Kayo dapat ang matakot sa amin. Mga animal kayo. Kami na nga ninakawan eh. Kami nagsusweldo sa inyo, A F P tsaka P N P. Kami nagsusweldo sa inyo. Kayo sa inyong lahat. Presidente down the line. Kayo matakot sa amin. Because hindi na biro-biro itong ginawa ninyo. Binaboy ninyo yung bansa. Kaya dapat magalit talaga ang taong bayan. So, pigilan natin to. Tapos yung mga kurap na yan, aalis lang eh. Lilipad lang eh. So tapusin natin to. Kung animal kayo at lahat ng mga ano na involved dyan, uusigin namin kayo, pananagutin namin kayo lahat. Magiging ano tayo, bangkarote tayo. Baon tayo sa utang, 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 utang. Hindi pwede. At wala nang gusto magpresidente kasi yung putragis ang ginawa ninyo sa bansa natin. Mga animal kayo, magiging narco state tayo, magiging komunista tayo, magiging battleground pa tayo. Lintik na yan. Pigilan natin yon. Kami, tatayo kami. Paglalaban namin yung bansa na to. Kasi sobra na eh. Hindi na pwedeng dapat preno na, preno. Kasi animal kayo, mga putang ina ninyo. Pag ako tumayo, putragis kayo. Lahat kayo pananagutin ko. Huwag nyo kami sinisino-sino. Marami kami, mga retired. At active. Hindi kami natatakot. Gusto nyong bakbakan? Sige, bakbakbakan tayo. Putang ina nyo, hayop kayo. Ngayon, maghuhugas kami kayo at magpe-pretend kayo na kayo pa ang matino. Tarantado, hindi pwede yon. Kami ang matino, kaya kami nagagalit, karapatan namin na magalit. Binaboy nyo ang mga institusyon, pinagnakawan nyo kami, at pinipilit nyo ngayon palabasin na nasa tama kayo, mga P I kayo. Matakot kayo sa amin. May gawin kayo sa akin, tapos kayo. May, may hakbang kayo laban sa mga sa mga matitinong tao nag-iingay, tapos kayo. Pinapanood lang namin kayo. At malapit nang pumutok ito, puputok ito, kung hindi kayo magtino. Anong investigasyon yung pinagagawa nyo? Peke naman yung investigasyon ninyo. Pinatatakas ninyo eh. Lilinis nyo para wala yung ebidensya eh. You are aiding. You are aiding these criminals. You are part of the syndicate. Mga animal kayo. Hindi kami natatakot sa inyo. Marami kami. Tatayuan namin kayo. Kahit isang milyon lang ang tumayo sa amin. Hindi. Yung problema, hindi eh. Problema ninyo, milyon-milyon kami tatayo. Luzon to Mindanao. Global. Global. So namin makita, we want to make it ano, part of history na tumayo talaga kami sa asar because it we we have to show our children, the future generations of Filipinos, na may matitino pang mga Pilipino na pinaglaban tong bansa na to.
Buti nga may Barzaga na nagsasalita eh. Buti nga eh, may ganun eh. Buti nga meron pang ibang mga matatanda dyan na nagsasalita eh. Buti may mga retired na mga general. Buti na may mga nagbablog na nagsasalita. Ngayon, pagsama-samahin ninyo yung boses ninyo. Pagsama-samahin ninyo yung espiritu ninyo, and it will be unbeatable. Tangin, pati kayo mga C P P N P A, tatapusin namin kayo. Matakot kayo sa amin, ha? Hindi kami biro-biro. We are the real deal. We are the real deal. We've been in through combat. We've been through counterinsurgency and we know what we're talking about. At sa lahat ng mga musang, sa lahat ng musang Marines, S F, S R, Airborne, kahit security guard, kahit mga C A T, lahat kayo, tumandig, tumindig kayo. <laughs> Tumindig kayo at uh, be part of this. We are, we have to fight for this country. Sobra ng binaboy, mga kabagang eh. Sobra ng binaboy tayo. We have, we have to stand up.